Ayan, good morning everybody. Morning po ngayon. Nandito ako sa aking garden. So, kaya, andito ako ngayon this morning. It's Saturday now. So, nagdilig ako dito ng aking mga tinanim. Kasi medyo sobrang init sa ngayon. Hindi pa umuulan dito sa Imus. Ewan ko sa ibang, ano, sa ibang place kung umuulan na. Ayan. So, dito, nagtagpas po ako ng malunggay. Ayan. Tagpas ko. Ayan. Wala na, malinis na doon sa taas. Ayan. So, ayan. Maaga, alas 9 na. It's 9 a.m. in the morning, Saturday. So, talaga pagdating ng umaga ay pag-ulan dahil maaga talaga ako dito sa garden, sobrang dami. Ayan, oh, tinagpas ko din. Ito, mas nauna siyang natagpas, kaya sumibol na. Yan. So, ang ito, ayan, yung una ay natagpas ko pero sumibol na ito. Pag lumaki na yan, tatagpasin ko na din. Ayan. So, yan po. Ang nagawa ko ngayon ay magtagpas pero mangungukuhan, naninilaw yung dahon ng papaya. Tinatanggal ko. Pero andito na ako. Kaya, putulin daw natin. Ayan. Tinatanggal ko siya. Ayaw ko makakita ng dilaw na dahon. Ayan. So, ayan. So, ayan na, tinatanggalan ko na ng dilaw na dahon. Ayan, unti-unti na. Ayan. Ayan. So, at ang yung papaya naman doon ay ganun din, tinatanggalan ko din yan ng dilaw. Ayan. Pinuputol ko lang, pero yung bungang ay hindi ko, ay ito. Ginaganyan ko lang siya. Ayan, lalaki na ito. Ayan. So, tagpasin po natin. Para ang Ang saging. Laki, oh. Ay, malaki ang kanyang ano. So, ayan, tinagpas ko na. Pag nagtagpas po ako ay nasa puno, tinatanggal ko talaga yung katawan. So, andun na siya. Ayan, matamis to. Kaso ano, ayan. Hindi natanggal. Tagpasin natin. Natanggal na. Ayan. Maliit lang. So, ayan na po ang ating nagtagpas na saging. Parang matamis yan. Tingnan natin. So, dito pa tayo sa kabila ay may naggabi. Tambak ganda sila. Ayan ang ano. Ayan sila. Check natin ito. Uy, meron dyan. Kasi, check ano? Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Dito kasi matubig. Oh. Ayan, may tubig yung gabi ko. Diba, nag-ano na naman yung mga gabi. Nag-sibol na. Ayan, hanggang doon. Pero kung may talagang may kumukuha pa ako liban sa isa, malaki ang harvest ko dito. Pwede kang mag-harvest every ng ano, ng peg. Pwede kang makaharvest dito ng in 1 week, ano, 500 pesos in 1 week. Kaso, isa lang ang binibigyan mo kasi hindi naman madaming bumibili, di ba? So, ayan. Maganda talaga ang may tanim. Katulad niyan, ano na to, malapit na. Malapit na din siya. Ayan. Malapit ng i-harvest din. Latundan po to, mga latundan, ganun. Medyo, ano din, maselan ang kasi ang puno niya. Oh. Kung walang kahoy yan, ay tumba na, bali na. Ayan, bali na siya. May kahoy na lang. Diba? May kahoy. Ayan. Yung kahoy na lang dumidipid, <laughs> sumasaklolo dyan. Ayan. Pero pag wala, matagal na yan. Matagal na yan bali. So, ayan, tagpasin po natin yan.
At dadalhin ko sa kanya. At may tirang So, ayan na ang ating na-harvest na saging. Dalawang buwig. <laughs> Maliliit lang po yan. Pero yung isa, oh, may biak. Wala. Kala ko mani lang ang bumibiak. <laughs> Kala ko mani lang ang nabibiak. Pati pala saging nabibiak. Ay. Pati ito, oh, may biak. Ngayon ko lang alam. Pati saging pala may biak. Oy. Iba na talaga ang ano sa action. Joke lang. Salamat po sa inyong lahat yan. At mega love shout out. Yan. This is Lory's Garden. Thank you so much and God bless. Yan ang sinasabi ko. Pag may itinanim, may aanihin. Marami tayo dito mga daming bunga ng papaya at saka saging. Mga saging. So, salamat po sa inyong lahat. At mega love shout out. Thank you so much for always supporting my channel, sa aking mga premiere, mga videos. Thank you so much and mabiyayang araw po sa ating lahat or gabi. This is Lory's Garden. Sa hindi pa nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking munting garden na maraming bunga. Ayan, kahit papaya, may bunga. Ayan. Pero nagtaka talaga ako, bakit ang saging may biak? Ayan. So, ano kayang gagawin natin sa may biak? Ayan. So, salamat po sa inyong lahat. This is Lory's Garden. Thank you and bye-bye. Ang saging, bye.